Hello guys! Nandito tayo ngayon at magluluto tayo ng pansit bihon. Ito si ano, ginigisa ko na yung ating pasayan, yung shrimp, saka carrots, at saka sili. Ilagay natin yung uh, repolyo. Lagyan na natin kaagad ng chicken powder para magkalasa. Lagyan na natin yung ano, toge, bean sprout. Lagyan natin ng konting toyo. Half cook lang natin siya. Tapos igisa natin yung ano, manok. Tanggalin natin muna ito sa kawali. Tama na yan. Ngayon, lagay muna natin sa ano, dito. At igisa natin yung manok. Yan na guys. Ngayon, magpa ano, magpainit tayo ng mantika ulit. Lagyan natin siya ng chili garlic oil para medyo may anghang-anghang. Ayan guys, mainit na yung ating mantika. Lagay na natin itong ano. Igisa natin yung manok. Ayan guys. Ano na yung sibuyas. Lagyan natin itong manok.
Bali, puro mga backbones ito. Ipa-brown lang natin siya. Yan na guys, nag-brown-brown na siya. Lagyan na natin siya ng toyo. Okay. Ngayon, lagyan na natin yung tubig. Para lutuin muna natin yung manok. Ayan. Lutuin natin itong manok. Pakuluan natin siya ng pakuluan. Bago natin ilagay yung noodles. Pansit. Okay. Lagyan na natin siya kaagad ng paminta. Okay. Tama na yan. Takpan natin siya para madaling maluto. Iwan muna natin. Guys, kumukulo na. Ilagay natin yung chicken pow ah, cubes. Para mag-enhance yung ano niya, flavor ng manok at saka lasa. Takpan din natin siya ulit. Ayan na guys, after thirty minutes, naluto na siguro yung manok. Ilagay na natin yung bihon. Ito, nahugasan na natin itong bihon natin. Saka yung ano. Yan. Saka itong ating <clears throat> kanton. Yan. Halo-halo natin siya. Malamin?
Kaya ako ninyo ako masabi ka.
Apart. Masakit sa...
Mo. Palitin po na kami, ha?
Hmm. Kita niyo naman yung asawa ko. Kararating lang galing sa trabaho, magtatapon ng basura.
Wala akong hahanapin. Isa lang talaga ang ano niya, <laughs> disqualification niya. <laughs> Kararating lang niya. Hindi pa niya, hindi pa siya naka ano, papasok lang sa pintuan, nakita niya yung mga basura. Kasi hindi niya napapunta doon sa ano, garbage site. Hindi baka ma-infection ako. Ito na guys. Ang ating ano, pansit. Patayin na natin yung apoy. Yan. Tapos ilagay na natin yung ating ano, gulay. Malasa ito guys kasi meron siyang shrimp at saka meron siyang manok. Ilagay na natin lahat. Mm. Yun. Ito na guys. Tapos na ang ating pansit. Ito na ang ating finished product. Pansit, bihon at kanton. Yan na guys ang ating finished product. Ang ating pansit. Halina kayo't kakain na tayo.